So ito yung kagandahan ng ganitong setup mga ka-ideas. So mamimintin natin yung malinis na tubig sa loob ng pan. Ito yung unang fishpond na ginawa natin mga ka-ideas. So bali ito yung supply niya. So galing yan doon sa irrigation. So doon pa lang sa irrigation naglagay na tayo ng screen. Dito naglagay din tayo ng net. So para siguradong walang makapasok na magiging balakid dito sa alaga nating tilapia. So titingnan natin or ipapakita ko sa inyo yung ito yung mga alaga nating tilapia mga ka-ideas. So, so yan, katatapos ko lang sila pakainin. Yan, so nag-chill na sila. So yan. Yan, so relax na sila pag bagong pagkain. Pero mamaya bibigyan ko pa sila bago ako umalis. So yan. So ipapakita ko sa inyo mga ka-ideas yung naging setup din natin dito ng drain at overflow. So yan, so naglagay din tayo ng mga konting kangkong. So araw-araw yan, naglalagay tayo ng kangkong para sa magiging organic na pagkain nila. So marami naman dito sa paligid na kangkong. So ito yung sa loob na drain natin at overflow. So gaya ng sa second fishpond, meron tayong drain dito sa loob. So dyan sa ilalim. At naglagay tayo dito ng T na four by four para sa magiging mid-level ng tubig niya. At ito yung ibabaw na magiging top level or pinakataas na level ng tubig sa loob. So yan, so bali yung loob ng fishpond natin, yung level dito ng tubig ay nasa seventy-five percent to eighty percent. So hindi natin siya pinaabot ng full level muna. So siguro pag talagang malalaki na yung alaga nating tilapia, doon ilalagay na natin siya sa pinaka full level nito. Ito yung pinakadulo nitong P V C pipe na linagay natin. So ito yung sa labas niya na piping mga ka-ideas. Ito yung flowing niya. Yan. So bali may ilalakas pa itong mga ka-ideas, kaya lang kumbaga pag ganitong makulimlim or nagbabadya yung ulan, so control yung papasok natin ng tubig galing doon sa irrigation. So ito tama lang to, at least nasa free flowing o nasa flowing yung supply natin or yung tubig natin sa loob. So dagdag bawas. So gaya ng dati, gaya ng inadapt natin sa concrete pan, bali galing ilalim yung itinatapon niyang tubig. So Kumbaga yung pinaka-waste na tubig, yun ang natatapon dito na magiging overflow. So syempre gaya ng dati, mayroon din tayo sa baba na clean out para sa magiging full drain natin ito. Lalo na especially pag mag-harvest na tayo. So di na natin kailangan ng mga fish net or pangki na tinatawag para lang hulihin yung mga i-harvest natin na tilapia. So ibig sabihin mga kaideas, may ilalakas pa tong flowing natin dito sa labas. So nakadepende yan sa pinapapasok natin na supply galing irrigation. Yan, so yan, so maganda na rin yung naging tanim natin na gabi dito sa bagsakan ng overflow. Yan, so bali tatlong ano rin siya, tatlong pilapil. Yan, so yun, sana nakikita nyo sa video mga kaidiyas. So ito yung kagandahan ng ganitong setup mga kaidiyas. So mamimintin natin yung malinis na tubig sa loob ng pan. Yan. So yun, yun lang. So yun, sana may nakuha ng kayong idea dito sa naging na-share natin na video. So yun, so sana huwag niyong kalimutan na i-like natin ang video ito at patuloy rin tayo nag-upload ng mga update patungkol dito sa ating ginagawang fishpond or sa ating fishpond. So ito yung second pan natin. Yan, so sana i-follow nyo din yung page natin at syempre yung YouTube channel natin. Paki-subscribe na ng YouTube channel natin. Kasi hindi lang patungkol sa fishpond, marami pa tayong mga informative na tips and ideas na ina-upload dun sa YouTube channel natin. So yun lang. So yun. So baga yung panahon dito mga ka-ideas, minsan makulimlim, minsan sisikat yung araw. So ngayon maaraw, tapos mamaya-maya makulimlim. So kailangan nakaantabay tayo sa magiging supply ng fishpond natin. So yun. Thank you. Thank you sa panonood.